Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. Sa video ko na ito, pag-uusapan po natin ang tungkol sa mutya ng tubig. Ito po ay napakagandang bahagi ng ating koleksyon, mga agimat, anting-anting, at mga kababalaghan. Ano po? So, bago pa man po ang lahat, kung ang video na ito ay hindi para sa inyo, skip na lamang po. Pero kung katulad ko po kayo na mahilig sa mga ganitong usapin, tara na. So, unang-una po, ang orasyon ng, ay, ang mutya ng tubig ay marami sa atin ang nagkukolekta. Ano po? So, narito ang isang orasyon na Latin para sa mutya ng tubig. Ayon sa tradisyong espiritual ng Pilipino na nag-uugnay sa kalikasan, diwa ng kalikasan at espiritu ng likas na yaman, tulad ng mutya ng tubig, karaniwang karaniwang ito ay nagmumula sa ilog, sapa, dagat, o bukal. So ito pong ano, collection ko dito, ito po ay iba-ibang kulay. Itong dalawang ito, hindi ito mutya ng tubig. Na ito ay pangpaswerte. <laughs> Dito ay pangpaswerte din. So, pero ito po, itong gold na kulay, ito ay galing sa ilog. Yan ang galing sa ilog. So, nasa loob po niya ang say, ayan, kahit papaano makikita na sa loob. Ito, hindi gaano makikita pero maririnig na andyan. Ito naman pong nasa ano, brown, ito ay galing sa bukal. Nung pumunta po ako doon sa Mount Banahaw, ito po yung nakuha ko doon sa ano, bukal doon. So matagal na po na, matagal ko na itong ano, hawak. Gusto ko lang i-show sa inyo na iba't ibang ano ng mutya ng tubig. Tapos ito naman po ay galing sa dagat.
So, mas marami po ang sa ilog or sa sapa kaysa sa ang ano po na galing sa Mount Banahaw <laughs> talagang ito, ano to, yung hindi basta-basta. Talagang inabot lang ako ng swerte na. So, anyway po, so ito po yung mutya na tubig. So, meron pong mga bagay tayong pag-uusapan dito. Ang importante po sa oras ay sa ano sa mutya ng tubig, dapat nito ay kaya na buhayin natin. Na buhayin kasi buhay na siya, kaya lang pasundin natin siya sa atin. Ito ang ritual kapag naano mo, nakuha mo na yung ano mutya ng tubig, ito ang gagawin po na para sa pagkarga ng mutya. So, unang-una, halimbawa wala ka pa na mutya, naglalakad ka, tapos napunta ka doon sa may tubig, tapos nakakuha ka ng bato, puti man yon, itim, pula, o anuman pong kulay, basta nag-ano yun sa'yo, nag-connect yun sa'yo, yun ay magiging mutya. Alalahanin po, ang lahat po ay sa paniniwala natin. Ang lahat, anuman pong makapangyarihan sa lahat, kung tayo ay hindi naniniwala, yun ay mahihirapang magana. Pero ang anuman na makapangyarihan, kapag tayo ay naniwala, yun ay madaling magana. So anyway po, number one, maghanap ng batong malinis or makinis mula sa ilog, sapa o dagat, ito ay posibleng mutya. So, halimbawa sabihin natin, yung bato medyo may mga butas-butas. Pwede rin po yun na maging mutya. Hindi lang necessarily na yung makinis. Ano po? Ngayon, ganito po ang gagawin. Number 2, ilubog ito sa malinis na tubig. So, tubig po ng ilog, tubig ng ulan. Maaari, o kung meron po yung tinatawag na tubig na filtered na po siyang masyado, maganda po yun kasi malinis na. Ngayon, hawakan mo po yung bato. So, yung hindi mo pa nailalagay sa bote, ano, hawakan mo yung bato, mutya, dahil hawakan mo po ng dalawa mong kamay. At bigkasin ang orasyon. Ang orasyon pong ito ay yung ibibigay ko. So, panoorin po para alam yung step by step. So, habang bigkasin mo yung orasyon ng tatlong beses. Sa ikatlong ulit po, hihipan ang mutya habang naroon pa sa tubig. So, yung mutya, yung nasa lagay siya ng bote or container na may tubig na na ulan or tubig na ilog. So hinahawakan mo siya, saka mo hihipan. So ito po, hindi kasi tapos na ito. Ngayon, pakahipan mo po, patuyuin mo siya. Ilagay mo sa ilalim or sa limlim, wala siyang init. Huwag mo hayaang masilayan ng anuman or sinuman habang hindi pa tapos ang ritual. Karaniwan, ito ay gagawin mo ng 7 days mo na ilalagay sa limlim o kaya nasa anong madilim na area. So hindi po yung sa ganitong maliwanag, medyo itago mo. 7 days mo po siya. Ngayon, pag tapos ng 7 days na po yun, pwede mo na siyang ilagay sa ganito. Pero yung sa akin po, may tubig pa talaga siya. Yung hindi ko inaalis talaga siya sa tubig. Kasi may time na never know, gusto ko yung tubig niya. So, bibiyakin ko siya. Kukunin ko yung tubig. <laughs> So, anyway po, eto na po ang orasyon.
This is serious stuff. I mean, first off, you know, Magnus on this one Saturday Monday morning, this was like one of their main. But this is serious stuff.
Salamat po.
That is covered up.